Ay! Uy! Bakit mo kasi tinanggap tong trabahong to?
Eh kasi naman walang ibang bakante. Hindi naman ako marunong gumawa ng sapatos.
Ay, nako. Makukuba ka niyan. Ang bibigat kaya ng mga karton na to.
Pabayaan mo na. Kung maibibigay naman niya yung mga pangangailangan ng mga anak ko, ayos na yun. Kaya nga kahit kakapiranggot ang sahod ko dito sa factory, magtsatsaga pa rin ako. Titiisin ko kahit anong hirap. Mapagtapos ko lang ang mga anak ko. Yun na lang ang kayamanang maipapamana ko sa kanila ngayon. Alam kong sa tulong ng Diyos, makakaya namin itong mag-iina.
Ate, sunduin na kaya natin si Mami sa work. Kasi excited na ako pakita sa kanya yung happy face ko eh.
Tama ka! Puntahan natin si Mami doon sa work niya. I'm sure ang lamig-lamig doon sa office niya. Parang yung room natin doon sa malaking house.
Sandali, sandali, wait lang. Shine, di ba bawal daw tayo bumisita doon kasi bawal ang bisita sa factory?
Kuya, ano ka ba? Eh di sa labas na lang natin hintayin si Mami. Kahit doon na lang sa gate. Para naman may kasabay si Mami pa uwi. Di ba?
Yun na nga.
Tara!
Oh, dito lang tayo ah. Kasi sabi ni Mami bawal daw bisita dito, di ba? Kaya Mickey, behave ha?
Yes, Kuya.
Mami?
Justin! Justin, anong ginagawa niyo dito? Di ba sinabi ko na sa inyo, huwag kayong pupunta dito sa trabaho ko.
Para ano po, Mami? Para hindi po namin makita kung gaano kahirap yung trabaho niyo.
Mami, ba't ho ba kayo nagsinungaling sa amin?
Ayoko kasi kayong mamroblema.
Pero Mami, di ba dapat nagtutulungan tayo?
Bakit niyo po sinusolo yung hirap?
Nanay niyo ako. Obligasyon kong buhayin ko kayo. Hindi mahalaga kung nahihirapan ako. Importante, gawin ko to. Pakainin ko kayo. Responsibilidad at obligasyon ko kayo.
Pero Mami, hindi ho namin kayang isipin na naghihirap kayo ng ganyan para sa amin.
Faye, hindi importante kung mahirap ang trabaho ko. Basta kayo ang naiisip ko, gumagaan ito. Lilipas din ang lahat. Gagaan din ang buhay natin.